Kinansela ng E V S U Eastern Visayas State University ang kanilang face-to-face class dahil sa limang kumpirmadong kaso ng H F M D. Kahapon lamang ng October six, twenty twenty-five, kinansela ng Eastern Visayas State University ang kanilang face-to-face classes dahil sa umano sa hand and foot and mouth disease. Lima ang kumpirmadong may kaso ng H F M D sa bahagi ng high school ng E V S U. Isa ang unibersidad ng E V S U na may pinakamaraming estudyante kung saan mayroon itong twelve thousand humigit na bilang na enrolled. Bago man ang E V S U, nitong nakaraang buwan lamang ay sunod-sunod ang naitalang kaso ng H F M D sa ilang bahagi ng Eastern Visayas, kung saan karamihan na tinamaan nito ay mga elementary students at high school. Ayon sa Department of Health, nagpapakita ang sintomas sa loob ng tatlo hanggang anim na araw at mararanasan ng lagnat, pananakit ng lalamunan, pagkawala ng ganang kumain at mga butlig sa kamay at paa. Kaya abiso ng Department of Health na ugaliin maging malinis ang katawan at mga kinakain lalo na ang mga bata at agad magpatingin sa doktor. Ayon naman sa inilabas na class advisory ng E V S U, nagsimula ang online classes kahapon at magtatapos sa October ten, twenty twenty-five. Agad nagsagawa ang E V S U ng disinfection upang masiguro ang kaligtasan ng mga estudyante at empleyado ng nasabing unibersidad.
Suspended po ang pasok para sa lahat ng ano sa high school and college uh, dahil po ito sa hand, foot and mouth disease na na, na monitor po ng ating uh, opisina po. Yes po, as of yesterday, uh, ayon sa ating medical officer, meron po tayong limang kumpirmadong uh, kaso na mula po sa mga high school. Pero ngayon po may minomonitor po tayo na posibleng uh, meron din po na kaso sa college. Kaya naman po, uh, lahat na ng anta, uh, sa high school at college sa uh, sa ating universidad ay kinansela na ang pasok hanggang Friday po ito. So sinasagawa ang klase asynchronous, so online uh, modality po tayo ngayon. Nagsagawa po tayo agad ng uh, uh, disinfection or sanitation sa lahat ng mga opisina at classrooms po, no? Uh, kasama na dito yung mga place of convergence tulad ng canteen.
At mula dito sa himpilan ng Bombo Radyo Tacloban, ito si Bombo Jake Paguipo, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!